Yo, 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 ito mga paps, so good morning. Binago na nila yung signage dito. So ito, tingnan nyo. Nakalagay dito, bago, bus lane only. Sa Tagalog, pwede ang bike. Kumpiskahin din kaya yung lisensya nila? Titikitan din kaya sila ng five thousand? O kung wala silang O R C R o lisensya na maipakita, eh impound kaya yung bike nila? Hindi naman siguro masama kung idadaan natin sa tagay habang pinag-uusapan natin ang mga problema at bagay-bagay. Di mo dapat yan kinikimkim.
Tumahimik ka.
Makikinig ako sa'yo ng taimtim. Ano man sabihin namin ay iintindihin. Mananatili na natin lihim hanggang libing dahil kung pinipigilan mo,
Gusto mo mamaya ng forty-five?
ilabas ang sama ng loob. Puso't isip mo'y nabubugbog. Hanggang sa tuluyan kang malubog, sa lungkot malugmok, isipin mo na ako ay buwan at araw mo. Ano man ang mangyari, di ako mawawala sa iyo. Nandito lang ako kung kailangan mo. Tawagin mo lang ang pangalan ko, agad na sasaklolo sa iyo. Para mo akong kapatid na kahit di mo kadugo, para sa iyo makikipagpuno, makikipagtuos, makikipagsabayan. Handa kitang damayan, meron kang kakampi kapag ika'y inapi, meron kang kasangga kapag may kabangga, meron kang katuwang sa anumang laban, kaibigan na malalapitan. Kung minsan, ikaw ay kanyang susubukan, pero di ka dapat magdamdam. Alam niyang kaya mo yan. Alam kong kaya mo yan.
Ah, baka siguro mga taga-probinsya sila. Kaya siguro sila hindi nila alam na ano, pang bus. Hmm. Ah, baka nagmamadali. Kasi baka maiwan ng mga kasama, naiwan ng mga kasama. Hmm.